So, may isang tips lang ako sa inyo. Konti lang pero malaking bagay. Pag kayo bumili ng spark plug, ganito. Spark plug, bago. Dahil nakaranas na ako niyan eh. Dahil ako nagtitinda din ng pyesa eh. Ay mabuti ay ako ang nagkakabit. Nung kinabit ko, wala, ay umandar. Nung tiningnan ko yung spark plug, kagaya nito, ayan oh. Yung pinakaano niya, yung nasa gitna na yan, ay bumaba, putol dun sa loob. Kaya yun oh. Oh, yan. Tumaas. Ayan, ah. Kumawang na siya. Kita nyo, kumawang na. Oh. Ngayon, pag ibababa ko yan, ay, oy, sobrang baba naman. Ayan. O, kita nyo? Dikit na dikit. Ayan. Isa yan sa pag bumili kayong bagong spark plug, kailangan i-check ninyo. Hindi yung basta lang tanggap lang ng tanggap. Eh, sayang din ang pera. Siyempre, yung iba ayaw tanggapin yan pag ganun. Malayo din. Eh, sayang din ang biyahe mo. Oh. So, ito ay sana ay makatulong sa mga kachinso. Alright. God bless us all. Thank you for watching.